Ang buhay ay isang amazing na journey, pero hindi ito laging madali. Minsan, parang may mga pag-ulan at bagyo sa ating mga buhay. At ang mga pag-ulan na to ay maaaring mag-iwan sa atin na nasasaktan at nagtatanong kung gaano tayo karapat-dapat. Sa mga ganitong pagkakataon, importante na tandaan na ang halaga mo ay hindi maaaring mababawas at ang iyong katatagan ay walang katapusan. Ikaw ay isang buhay na patunay sa lakas ng kalooban ng tao. Lahat ng mga experiences, lahat ng pagsubok, at lahat ng mga sakit ay nakatulong upang maging isang kamangha-manghang tao ka ngayon. Ang sakit ay bahagi ng buhay. Ito ang bayad na binabayad natin para sa ating kakayahan na magmahal, mangarap, at maging passionate sa buhay. Ito ay paalala na meron ka ng puso na marunong magmahal, na kayang maranasan ng malalim na emosyon, at isang espiritu na kayang magpatuloy. Kahit gaano kalalim ang sakit, tandaan mo to. Karapat-dapat ka sa pagmamahal, sa kaligayahan, at sa lahat ng mga gandang bagay sa buhay. Ang halaga mo ay hindi nasusukat sa mga sugatang dala mo, kundi sa katapangan mong magpagaling. Sa iyong journey, siguradong may mga oras na nagdala ng sakit at hinamak ka. Ngunit sa mga ganitong oras, natutunan mong maging matatag. Natuklasan mo ang kakayahan mong bumangon at maghilom. Ang halaga mo ay hindi natatapos sa mga pasa o sugatang iyong dinadala. Ito'y nasusukat sa tapang mo na harapin ang mga pagsubok, ang kahalagahan na natutunan mula sa mga hirap, at ang pagkakaibigan na ibinahagi mo sa iba. May kakayahan ka rin magbigay ng inspirasyon sa mga taong nasasaktan.
Hindi ka nag-iisa. Humingi ng tulong sa mga taong nagmamahal sa'yo. Hayaan mong suportahan ka nila. At tandaan na ang paghingi ng tulong ay hindi kahinaan kundi katapangan. Ang buhay ay regalo, puno ng kaligayahan at kalungkutan. Bawat sakit, bawat pagsubok ay nagdadagdag ng kwento sa buhay mo. Ito ang nagbibigay saysay sa iyong kwento. Isang kwento na puno ng lakas at inspirasyon. Kaya sa mga taong nasasaktan, tandaan ninyo na kayo ay hindi nag-iisa. Kayo ay mahalaga, malakas, at isang inspirasyon. Isalaysay ang inyong kwento. Pagalingin ng may tapang at maging simbolo ng pag-asa sa iba. Ang inyong journey ay patunay na walang sugat ang malaki kaysa sa katatagan ng puso ng tao.